Ay mga katropa!
Yan na po mga katropa. Yan dito na. Pahinga muna kami dito kasi pahinga kami saglit kasi uh, sobrang init. Uh, bago uh, ka, ano pa lang namin kakarating dito sa bahay. Kaya napagod tuloy si Jana sa sobrang init. Then may dumating na regalo sa uh, may regalo si Jana na hinatid dito sa ano yung ninang.
Balog
Dito lang, ano lang, taga dito lang yung ninang ni sa kabilang barangay.
Sana.
Along, oh, balang, barangay lagi. Yan, buksan natin kung ano ang laman na ano binigay ni Ninang Talia, Anatalia. Ano lang din, pinsan lang din nila ni Leoncio kasi may Palmiro yung apelyido niya.
Mami, ano po Oh, ano
Yan, thank you kay Ninang Anatalia Palmiro Lumucho. Ayan, thank you. Ayan ito. Yan, buksan nila John Lloyd.
Mami, apil ani.
Wadyo na nga, apil mo. Na-excited pas Julion. Masa ko na isod.
Go ko nun iya ha.
<laughs> Magninang kuno siya tagagawas. Magpabunyag kuno siya otro.
Saan man ni?
Ay, magninang kuno siya. Sige.
Ah, mga kutumbad si Inday.
Sige na, sige. Yan, binilan siya ng ano, yung electric pan na may battery.
Ah, dara ma.
Para, oy!
Dara.
Ayan, buksan na ni John Lloyd yung regalo kay Bibi John. Mag-thank you kay Ninang Anatalia. Ayan, Ninang Pati, Tita Ninang. Ayan, sige.
Ito yung kutumbad ni Inday.
Hmm, kusga.
At ah, isang kalo.
Kalo.
Isang ah, ang kalo.
Lo, cute lagi siya. Hala na kalo abang ninala.
Kalo ni Inday.
Thank you. May kalo na si Inday. Bonit. Yung tawag dito, bonit. Yun, tulog yung Inday. Yay! Thank you.
At may baby wipes pa siya.
Yan, may baby wipes.
Saktuhara pod kay may baby wipes.
Napada, wa na.
At meron pang diaper.
Hala, diaper. Ayan, thank you.
Napa, una.
Ano? Napa, oy, na, nipilit. <laughs> Ayan, thank you so much sa regalo ni Bibi Jana.
Thank you.
Ayan.
Ah, manindo talaga iskalo niya, ma.
Ayan. Tsaka yung wipes. Din, isang bola na cotton buds. Ayan.
Isang bula? Yung si bula.
Isang bowl. Yan, dami na to, oh, kasi malaki.
Isang bul. Ma, awa, manindo talaga, ma.
Tsaka yung bunit, yan. May bunit na si Bibi Jana pag may lakad kami. Yan. Bi.
Napraka.
Ala, ala, gisamukan, ala. <laughs>
Hindi, ma. Kutumbad.
Ala, ala, ala.
Alam mo, nagkuwag kutumbas, ma.
The next day.
Yan na po mga katropa. Good morning ating lahat. Yan, araw na naman na tayo. Panibago namang hanap buhay si Leoncio. Yan, nagmasada si Leoncio at saka ito lang kami sa bahay. Naglaba tayo sa ano ni ano Bibi Jana yung sinuot niya kahapon kasi i-ano ko yun, eh, tapigan ba. Yan. Yan, di ko siya na inano sa ano sa init, dito lang siya sa loob. Ka kanina pa to nalabhan. Yung ano naman init. Yan, dito ko lang hinangin sa loob ng bahay natin para di siya mainitan. Ayan, thank you so much po kay Ate Secret sa dress ni Bibi Jana sa pangbinyag kahapon. Yan, thank you so much. Sobrang bait talaga yung mga subscriber natin na mga ninang at saka ninong ni Bibi Jana. Kaya thank you so much. Then kahapon naka-receive naman tayo ng ano yun, no, yung regalo ni Bibi Jana, yung laman, yung diaper, tsaka yung cotton buds, din yung wipes, at saka yung bonnet. Yan. Yan, thank you so much po kay Tita Ninang Anak kanang Pati. Natalia yung pangalan niya. Din yung kuan niya, ano, kanang at Tita Pat, Tita Ninang Pati. Yan, thank you so much po, Nina. Tsaka may ano din tayo, may na ano din tayo na sa isang ninang din ni Bibi Jana. Ayan, ito yung mga panty. Yan, apat. Ngayon lang to na ano, na bigay. Yan, thank you so much po kay Ninang Neria Cabarubias. Yan, taga dito lang siya mga katropa. Panty talaga yung regalo niya sa kay Bibi Jana. Hi! At just katawi. Katawi imo mga ninang ninong bi along malipay bi. Katawi sila bi.
Ayan, thank you, Ninang, mga ninang. Yan. Yan, thank you so much sa mga regalo ni Bibi Jana. Yan, thank you so much. Mga panty. Yan, may panty na.
The next day. Mga katropa, magandang umaga. Ayaw ng mar- uh, araw ng Martes ngayon mga katropa. Yan. Sada tayo agang-aga. Dito tayo ng Pasayro Landing. Ito ako binamano dito dalawa sa Sacred Heart sa Madre. Yan. Maraming salamat po, uh, Panginoon. Binyagan na po yung uh, prinsesa namin, si Bibi Jana. Yan. Laki po ang pasasalamat mga katropa. Pagkatapos nun, mga, mga ano, pagkatapos nung ano, magbinyag eh, namasada ako sa hapon. Hapon namasada rin ako. Umaga hanggang hapon. Hanggang alas sais ng hapon. Andun, nandiyan na sa bahay, eh, sinisipon si Jana. Doon. Binubunit, uh, binubunitan nung ano, yung ulo niya. Yung may sombrero ba? Ganun. Pero may gamot naman siya dala. Balik muna tayo mga katropa kasi dami pa estudyante ngayong araw, uh, ngayong oras na ngayon. Ah, ngayong mga oras na ngayon, marami pa mga estudyante. Sa Tapon, daming estudyante sa Tapon mga ngayong, uh, ngayong oras eh. Ito na Prada. Init sa ano. Na. So ano kaya ito? Maya, kain na ako maya. Parang lagpas na rin to isang daan mga estudyante. Dami natin. Barya. Yung gamot sa high blood ko. Yan dala ko. Basta mabilisan lang yung pag uh, the drive, mabilisan pagbalik para makabalik agad sa mga estudyante. Parang lagpas na rin ito isang daan eh. Mga barya. Parang two hundred na siguro rin to. Yan o. Lahat naman, bili na tayo interior nito kasi yung interior nito wala na. Na, kasi ko ano, namugni tamtax god. Ito ko na tamtax dola.
Naway kuan, rin ba?
Yan, bili tayo ng bagong interior. Pero yung gulong palit, ah, bilihanan din to kasi wala na yan. Kaya interior muna para makapamasada tayo.
Ha?
Yan yung original niya. Yung gulong, yan yung original.
Di ba nagamay dol? Jo, di ni gamay Jo? Mao ra ni.
Alam mo na to.
Oo. Kuha na murag idrinay ba? Tamtax na, tana tamtax.
Oo, pag may pagkakadiha, sige mangutana.
Natangtang mag-o sa tamtax, gahapon ra na. Ay ara na. Oh, tamtax oh. Pero nakapamasada pa ako. Pero yung ano talaga, ni-repair na yon sa Kanyoto yung ano niya.
Asa may palitan na na?
Sa yung diferensya talaga niya.
Kita usa. Ah, may siklat dire. Dai ba kirang ba?
Kaya pinaianuhan na lang kasi ang dami na ano, butas-butas.
Kada rang bante. Kung daghang kay kwarta, alos nila duma.
Yan, ni-repair na to eh. Iba sa ano, yan. Repair na talaga. Uwi na sana ako sa kakain, yung nabutasan ba.
A few moments later.
Mga katropa, magandang tanghali. Yan, alas dose singkwenta y otso na mga katropa. Yan, tapos na ako kumain ng tanghalian. Pasada naman tayo ulit. Mainit na naman. Maya, punta ko sa ano, bahay doon sa bukid kasi uh, <laughs> dalawin ko yun doon kasi hindi na kami nakauwi doon. Punta muna kami. Maglinis muna ako doon. Baka dami na alikabok. Baka makauwi kami ngayong ano, ngayong Sabado siguro. Kundi Biyernes ng hapon. Hindi namin ni nakauwi doon. Uh. Sakay ka day!
A few moments later.
Po mga katropa, kakarating ko lang dito mga katropa. Na alas tres na ako mga katropa kasi namasada pa ako. Wala, nasira na pala itong ano namin oh. Marupok na. Ang init. Nasira na pala. Sobrang rupok na talaga. Ano na sa kabila, kabilang bahay. <sighs> Grabe init. Kalsada. Saan natin dito? Grabe init. Magat. Hingi-hingi rin ako ni mama ng ano, screen. Kasi nanghingi si Joanne ng screen. Sa kanyang kapatid, sa kanyang kapatid yun eh. Init. Gulis ako dito. Malikabok na siguro to.
Hmm, walis muna tayo dito. Ang kabok. Ang init. Init dito. Kwarto rin. Linisan natin rin dito. Kuha rin ako ng pasan Inday kasi yung pusod niya nag ano, laging masusugatan ba? Pusod niya. Init. Grabe talaga init. Oh. Hanap na sa akin ng pasa ni Jhoan. Eh, isa lang to eh. Isa lang yung pasa. Ilagay pa ako nito eh. Isa lang pala, pwede naman yung bulsa. Grabe yung mga ano, dami tumubo. Damo. Yung kalabasa namin, yung bunga unti-unti na. Yun ang may bunga na. Maliit pa. Kaya isa pa kami kakain yun. Talong namin dito. Isa rin. Yung aso sa kapitbahay namin, siya pumalit kay Happy dito. Kasi iniiwan doon sila sa tapuan. Ah, init.
Hingi rin ako lang ng ka, langka dito. Eh, eh, ano yun? Gugulayin ba? Dahil sa tiyuhin ito ni Joan, sana makahingi tayo nito. Hingi tayo isa. Gulayin natin doon. Tapon. Nakahingi na ako ng screen para sa bintana. Yan si Baba nilagay ko. Tagal ni Joey ni Joan. Hingi ako ng si Mama Sada pa tayo pag uwi. Kuma, ano daw si Joan, mag ano ng langka. Abang-abang na tayo saglit kapag walang, hindi uh, hindi dumating yung tiyuhin ni Joan, eh, baka may pasahero dito papuntang bayan. Eh, diretso na ako. Bahala na kung hindi na tayo makano, makagulay. Wala rin dito eh. May sasakay papunta doon ganitong oras. Hindi pa dumating yung ano, may-ari ng langka. Uwi lang tayo. Sala pa tayo, wala rin pasahero dito. Ma ano pa tayo, hindi pa tayo makapamasada eh, sakto sa pag-uwi mamaya. Pagdating ko doon, sakto eh, masada agad.
A few moments later.
Nakauwi na ako dito mga katropa. Wala tayong dalang langka. Screen lang. Why nang ka dyan ay kay wa malon diha ta sila. Lakaw. Hinday. Ano pa sipon Hinday? Yan sinipon ko eh. Hinday na pa sipon? Ha? Sis. Sis, lipay gina siya sa na ako makadungog sa tingog. Sis. Sis na. Nakabalik na tayo dito mga katropa sa paradahan natin. Sara na tayo. Balik. Yun, hapon na talaga, hindi na nakabawi. No? Antay kami dito kasi wala akong masyadong pasahero. Dilim na. Iha, asa mo simbahan ninyo? Ha?
Sa Don Emilio.
Don Emilio? Ate tayo ng pasahero dito sa ospital.